Hinubad ng lalaki ang kanyang kamiseta sa harap ng mga hukom, ngunit hindi ito para takutin ang sinuman. Ito ay upang maghiganti. Siya ang pinakakinatatakutang boss ng gangster, binansagan ng marami ang mabangis na halimaw. Kaya niyang talunin ang dose-dose ng mga kaaway gamit ang kanyang mga kamay. Ang sino mang maglakas loob na sumalungat sa kanya ay hindi mabubuhay ng payapa. Isang araw, habang naghihintay ng kanyang masasakyan, napansin niyang umuubo ang isang babaeng nasa tabi niya dahil sa usok ng kanyang sigarilyo. Dahil sa pagkakonsensya ay mabilis niyang itinapon ang kanyang sigarilyo at iniabot sa kanya ang kanyang payong para hindi siya maabutan ng ulan. Ang maliit na sandali na iyon ay nagpakita na sa ilalim ng kanyang pagiging brutal, may bahid pa rin ng kabaitan sa kanya. Nang gabing iyon, tinipon ng boss ng gangster ang lahat ng kanyang mga tauhan para magsaya. Ngunit agad na nagbago ang kapaligiran nang ang T V ay nag-broadcast ng nakakagulat na balita na natagpuang pinatay ng isang baliw na psychopath ang isang babaeng mag-aaral. Noong una, akala nila isa lang itong krimen, hanggang sa may napagtanto ang amo. Natagpuan ang kanyang payong sa pinangyarihan. Natigilan siya, lalo na nang malaman na ang biktima ay ang babaeng nakilala niya noong araw na iyon. Ang kanyang pagkakasala ay nauwi sa galit. Wala na siyang pakialam sa negosyo o sa barkada niya. Isa lang ang nasa isip niya: paghahanap ng pumatay. Inutusan niya ang lahat ng kanyang mga tauhan na maghanap sa bawat sulok ng lungsod ng walang pagbubukod. Sa kalaunan, nakita nila ang lokasyon ng suspek. Nang walang salita, walang awa, binugbog ng amo ang lalaki hanggang sa mabaliw. Pagkatapos ay kinaladkad niya siya sa isang lumang bodega at pinakawalan ang lahat ng kanyang galit sa walang tigil na suntok. Ang kanyang halimaw na panig ay ganap na pumalit. Ngunit bago niya matapos ang pumatay, dumating ang isang pulis at pinigilan siya. Nais ng opisyal na mabigyan ng hustisya sa pamamagitan ng batas, hindi paghihiganti. Isang paglilitis sa korte ang ginanap. Noong una, tusong itinanggi ng pumatay ang lahat. Ngunit natahimik siya nang sumulpot ang amo ng gangster bilang saksi. Nagpatotoo ang amo na nakalaban niya ang lalaki noon. At bilang patunay, binanggit niya ang mga galos sa dibdib at kamay ng killer. Sapat na ang ebidensyang iyon para sa hukom na magbigay ng mabigat na sentensya. Ngunit kakaiba, napangiti ang pumatay sa pag-aakalang ligtas siya sa likod ng mga rehas. Sa kasamaang palad para sa kanya, siya ay lubos na nagkamali. Kinabukasan, yumuko ang bawat preso bilang paggalang habang ang boss ng gangster ay pumasok sa parehong bilangguan. Ibinalik niya ang kanyang sarili sa isang dahilan lamang, para matiyak na binayaran ng pumatay ang kanyang mga kasalanan sa mas nakakatakot na paraan. May kalmadong ngiti sa labi, humakbang siya palapit. This time, wala nang makakapigil sa kanya. Ang mga araw ng pumatay sa bilangguan ay parang nabubuhay sa impyerno. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-follow at mag-iwan ng komento.